Sa panakanakang ulan at maulap na papawirin, nagparamdam ang bagyong Enteng sa Benguet ngayong araw, September 2. Pero hindi ito alintana ni Jocelyn sa pagtatanim niya ng strawberry sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet.
Hindi pa, pero piniprepare namin to. Sana naman hindi, sana naman hindi. <laughs> Sana naman hindi.
Maaalalang nalubog din ang ilang parte ng taniman nang manalasa noong Hulyo ang bagyong Carina. Kaninang umaga, itinaas na ng PAGASA ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa buong probinsya ng Benguet.
Mula ngayon hanggang paglabas ng PAR, expected Miyerkules, ay lalakas itong si Bagyong Enteng. Posibleng umabot ng typhoon si Enteng nasa labas ng PAR. By Wednesday o Thursday, nasa labas na ito ng PAR, posibleng maging typhoon.
Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Benguet, nakatutok na sila sa mga lugar na posibleng makaranas ng pagguho ng lupa at pagbaha. Sa buong probinsya, 9 na barangay ang mayroong mataas na banta ng pagguho ng lupa base sa monitoring ng Mines and Geosciences Bureau.
Mag-activate po tayo, i-raise po natin yung alert status po ng Emergency Operation Center natin para at least mas maging ano po yung coordination natin tsaka monitoring natin sa itong paparating na typhoon.
Sa ngayon, nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang northern portion ng Ilocos Norte, Apayao, eastern part of Kalinga, Cagayan, including Babuyan Island, Isabela, Quirino, northern portion of Aurora, Polillo at northern portion ng Camarines Norte. Wind signal number 1 naman sa Batanes, natitirang bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, eastern part ng Abra, natitirang bahagi ng Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Aurora, Nueva Ecija, eastern part ng Pampanga, at eastern part ng Bulacan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.